Rich millionaire, millionaire, lucky lucky, Bombo Clat.
All my guys, get your stuff, break it down, pull it up. All my guys, get your stuff, break it down, pull it up. All my guys, get your stuff, break it down, pull it up. All my guys, get your stuff, break it down, pull it up.
Maging ako sa sarili ko ay aminadong may pagkukulang, pamilya man o mapakaibigan, hatid ay walang awat na pasasalamat sa walang sawang pag-intindi at suporta.
Purchase your tracks today.
Gra! Aminado kapag gumalaw ay delekado. Pasensya mga tropa, hindi agad nakapreno. Bweno inyo sana ako na mapatawad sa kamalian na matagal nang pinagsisihan. Malabanan demonyong sa tenga bumubulong, matalino to, hindi tumatanda ng paurong. Gumawa ng tama para hindi ako makulong. Ngumawa sa studio, karera ko rekta pasulong. Omsim, tama ang inyong hinala. Bunjing, sa mga maling akala ng iba, magkakaiba, magkakaisa. Una gang pangalawa, natutunan tumayo sa aking pagkadapa at pagkawala sa sarili, parang kinakalawang, kinakapa ang, inaasahang, binabalaang, tinatamaang ulo ng grupo. Sino bang nag-utos? Pwede bang pumuntos? Libre ang maubos, rap gang sa mapaos, masarap magastos, pangarap maambush, sa taas tangayin ng agos. Tinatapos mga plano, tinatama yung mga liko, dinadaya mga tao, yung amat kinapa ko, yung plano, trabaho, yung baon, winala ko, mga kupal, sinasako, umuusad, pinangako.